Bago yun ah.
Kawawa naman si Kian. Di ba itsura niya? Mahirap na hirap tuma tumapak.
Masay fish, fishy.
Ayan.
Ay, na tayo.
Mabato na yung dagat. Itong mga pasaway, mga nakapaalang na natusok.
Ako, kakainin ko na. Ay, ang daming malalaki yun.
Dami ah. Gago, ang dami.
Visit kaya! Ang dami.
Ang dami nila oh.
Lang lili!
Eh, ang dami mga isda, oh.
Dito sila naka ano.
Wow, ang dami mga isda.
Sarap dito man lambat oh. Oh, kamusta yan? May, alam niya, paangat yung bato.
May hawak ako cellphone.
Kung mahuli ako ng teta, tayo kayo gumalaw.
Sige, kung makakahuli ka ng isda. Proud na ako sa'yo, makahuli ka ng isda sa pamamagitan ng iyong kamay.
Teka lang.
Ay, kay Lenlen, maganda oh, panghuli. Hawak-hawak. Igaganon mo lang yan, oh. Makahuli ka na ng isda.
Malalim to eh. Malalim na yan. What the fish? Lalim ko na. Huwag niyo kasi lilikutin, lilikutin tsinelas.
Alam niyo dati, ang ganda nitong batuhan na to. May mga starfish. Ngayon, puro lumot na.
Tara na, mangingitim tayo dito.
Hindi! Huli me pa fish!
Kailan ka ba naligo ng dagat na puputi? <laughs> Nangingitim ka talaga. Puro lumot.
La!
Ay, mapa, ay, mapa ka.
Huli me fish! Kain me! Dumi na eh. Ay!
Ay, lalim.
Na
Dito ka dito, dito, dyan.
Gutom na ako eh. Ay! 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 Ay!
Dito mas sobrang linaw ng tubig sa ano.
Mama! Nagitit bata!
Kita na yung bato sa ilalim.
La, malalim tayo.
Tingnan nyo guys, nakakita ako ng umiinit na bato.
Kinikiskis.
Yes.
Tingin.
Tinitibis si Kiana niyo.
Yan.
Kinikiskis mag-aapoy.
Yan.
Mm-mm.
Dami niya nakolekta.
Pag nilagyan mo yan ng papel, ate yan.
<laughs>